So magandang hapon mga katoyong. So nagpakawala tayo ng mga Y B natin. Siyempre meron tayo live bird ngayon na sampu. Sampu yung ating mga Y B. So ayan sila. Magre-range lang yan sila. Kaya pinapakawalan sila para ma-stretch yung kanilang paglipad. Lagi natin yan ginagawa sa kanila para ma-exercise sila sa paglilipad. Ayan yung mga Y B natin. Oh, lagay mo lang dyan. So kailangan natin yan lagi kasi para ma-exercise sila sa paglipad, para mabanat yung kanilang mga buto, at para makabisado rin nila yung area na nililiparan nila para pagdating sa training kahit anong layo ay makauwi. Pero di talaga maiiwasan pagdating sa training may nawawala tayo mga ibon. Ganun talaga, may nalilate umuwi, merong mabilis, may mabagal, merong ang dumarating kinabukasan pa ng umaga. So kasi yun yung mga di pa gaano nila kabisado kasi mga bata pa, pero yung iba nakakauwi naman. So huwag tayo magsasawa mga tropang kalapatid. Shoutout nga pala sa tropa ng A R P C dyan. At saka sa mga tropa nating kalapatid, si Richie Rivera, tsaka kay Kuya Ruel, shoutout sa inyo dyan. Sa mga tropa natin na A R P C na mga nagkakarga. So kamusta naman yung mga pauwi nyo? So ang pauwi ni Toyong, may ten birds pa tayo. Nalalagasan tayo pero okay lang yan. At least matira matibay hanggang pagdating sa derby. Kung sino yung maiwan, sila ilalaro natin para masubukan din natin sila kasi yan ay mga bata pa, Y B pa. So yan pa rin sila, nagre-range pa rin. Kasi yung iba dyan, mga pang N D R, yung iba, bata pa masyado, two months pa lang. Meron nga tayo nag-overfly na dilawang singsing na P H A, baka nagawi sa inyo. So pakawalan nyo na lang o P M nyo na lang ako. So ayan, paikot-ikot na yan sila. Hanggang mamaya na yan.
Matagal mag-ikot yung mga yan. Matagal masyado mag-ikot. So, paano mga katoyong? Shoutout sa inyo lahat dyan. Maligayang araw sa inyo. Magandang hapon. So, peace out tayo.